Hello everyone. Grabe ito guys, mga mga leader ng malalaking grupo. Grabe, nagsama-sama talaga para ipanawagan ang pagre-resign. Ipag-resign talaga si Speaker Martin Romualdez. Grabe guys, alam mo yung mga retired general, alam mo yung mga, basta grabe. Grabe 'to, hindi basta-basta guys, mga colonel, mga ito, oh, panoorin natin, galit na galit sila guys.
Uh, Speaker Romualdez. Walang hiya siya. Yun lang yung salita ko, walang hiya ang ating speaker. Dahil kaya ko sinasabi siya, walang hiya. Dahil wala walang hiya ang Pilipino.
True.
Hindi lang kailangan mag-resign. Iba pang uh, kasunod, nakataga. Ano? Walang hiya si Speaker Romualdez. Siya ang pinakawalang hiya Pilipino sa ibabaw ng uh, mundo. Bakit? Bakit? E ginagago tayo eh. Lahat tayo tanga. Ginawa tayong tanga. Now, kung may ilalagay siya as speaker, muli, lahat tayo tanga, lahat tayo gago. Bakit? Hindi tayo lumalaban sa katotohanan.
Pero 'pag na hindi naman hindi naman ano, hindi naman tayo makaka-decide nun, 'di ba? Mga congressman yung makaka-decide kung ipagpatuloy ba yung, ah, ah, leadership ni Martin Romualdez. Eh, yung mga congressman natin ang mga bayaran, eh, 'di ba? Nakakala nakakaano talaga yung mga congressman na yung iba diyan, yung mga nanalo, nakaka naku talaga.
Kaya ako bumuo ng Filipino Guerrilla Forces for change and for ready. Baka magkaroon ng World War Three. Tayo, ang bansang Pilipinas, ay naharap sa peligrosong sitwasyon sa gulo ng mundo. Ngayon, ang ating gobyerno, politika pa rin.
Correct.
Politika pa rin. Para pabagsakin ang Duterte.
Yes.
Bakit Duterte ang kalaban nila? Pilipino ang kalaban ni Romualdez. I'm sorry, sir. Magkakababayan tayo. I'm from Jaro, Leyte. Pero hindi ako lumaki doon. Sa Maguindanao ako lumaki at pinanganak. Kaya panawagan ko, Speaker Romualdez, kung may kahiyan ka, pati pamilya mo, sana makiusap ang iyong pamilya na mag-resign. Pagkakataon mo pa, sir, nakama para sa bansang Pilipinas. Narito ang Pilipinas, ang mga Pilipino na nakikiusap sa iyo.
Paano kaya sila nakakatulog sa gabi 'no?
Sir,
Samantalang libo-libong mga Pili milyon-milyon kamo yung mga Pilipino na naghihirap tapos sila waldas-waldas ng pera. Alam mo yung grabe.
Nakikiusap po kami, ibigay nyo na lang sa iba. Kasi wala ka ng kredibilidad pamunuan ng Speaker ang ating Kongreso. Maraming salamat sa lahat ng kumaatin ngayon.
Panawagan din 'to, eh, sa lahat ng mga congressman. Hindi lang kay Martin Romualdez, panawagan din sa mga congressman na sana naman ay wag na nilang, ano ba yun, wag nilang, ah, ipilit or wag na nilang, ah, i-ano pa si Martin Romualdez bilang speaker.
Ngayon.
Sir Gibbs, Sir Gibbs, ano posisyon niyo bilang uh, C C W National Chairman sa panawagan?
Magandang umaga po sa inyo lahat. Alam niyo, ang issue mo rin dito is uh, corruption. Ito po siguro Congress na ito, yung nagtalikod na Congress.
Yes.
Ito ang pinaka
Yes.
issue ng ayuda. Ito naman, hindi naman talaga ito totoong ayuda eh. Ginamit lang nila ito sa pamimili ng boto. At bakit mayroong ayuda? Dahil kay Speaker. Di ba nadidinig lagi natin yon? Bakit mayroong ganito? Dahil kay Speaker. So, yung nakita natin, kasali na yung ipinanglagay na proyektong halagang one hundred fifty million sa bawat pumirma, eh, siguro, panahon na para bumaba na sa pwesto si, si Speaker Romualdez.
Naku, totoo pala siguro totoo siguro talaga kasi bakit nila nasabi 'no, Citizen Crime Watch yung presidente ng Citizens Crime Watch yung nagsasabi nung one hundred fifty million. Siguro mer- meron talaga silang ebidensya diyan. Kasi hindi naman nila sasabihin 'yan kung hindi totoo, 'di ba? Mga abogado 'yan, eh, naku. Yung Citizens Crime Watch, oo, merong mga abogado 'yan sila.
Ibigay naman sa iba. Pagkat uh, kung siya pa rin ang uupo bilang speaker sa twentieth Congress, mukhang ang credibility ng ating uh, Congress, eh, wala na. Kaya um, kami sa Citizens Crime Watch, kinakalkal namin itong ayuda na ito. Even yung twenty twenty-four, sumulat kami sa D S W D. Pagkat sinasabi ni Speaker Romualdez, hindi humahawak ng pera, hindi nakikialam ang mga congressmen sa pamimigay ng ayudang ito. Pero kitang-kita naman natin, napakaraming mga video clippings na pinakikita sila mismo ang namimigay. At alam
Sinasabi pa nga ni Luistro, eh, kung pwede niyang triplehin yang ayudang 'yan, eh, 'di ba? So, grabe talaga, grabe talaga. Alam niyo guys, um, sabi pa sabi pa nga nila na dapat si Congressman Pulong na lang sana 'no, na naku, kayo guys, agree ba kayo? Sana si Congressman Pulong na lang talaga para mabigyan talaga ng budget yung kailangan sa buong Pilipinas 'no, yung mga importanteng bagay yung mabigyan ng budget.
Nako, let's pray guys na si Congressman Pulong or kung sino man, hindi na si Martin Romualdez, hindi na yung sa yung gahaman, no? Kaya guys, ano masasabi nyo? Don't forget to like and subscribe to my channel. Have a great day. Bye. God bless.